Mga swak na negosyo, ibida mo rito. Swakto ng D Z B B Super Serbisyo.
Swakto!
Swakto! Swakto!
Swakto!
Alamin nga natin ang swaktong kwento ng mag-asawa na nagsara ang negosyo nung pandemya. Sila ay bumangon at hindi sumuko. Ang swaktong kwento ni Ronald Arguzon, ang may-ari po ng Celestine Food Products. Ating pakinggan dito sa Swakto ng D Z B B Super Serbisyo. Ronald, magandang umaga!
Good morning po.
Ayan!
Yan, good morning.
Magandang umaga. Maraming sala- uh, maraming salamat sa pagtanggap ng aming paanyaya para ibahagi ang iyong swaktong kwento sa ating mga kapuso.
Good morning po.
Bagaman may bagyo, talaga namang mga kapuso, ay pina, pinaunlakan mo kami, Ronald.
Opo, sir. Anytime po. <laughs>
Mm-hmm. Ronald, kwentuhan mo nga kami, di ba, mm, nasabi ko kanina na apektuhan yung dati nyong negosyo ng pandemya. Ano bang negosyo ito, Ronald?
Ah, dati po nasa restaurant business kami.
Mm-hmm.
Opo, opo. Siyempre nagkaroon tayo ng pandemic. Ah, medyo nagsara kasi yung lockdown.
Mm-hmm.
So, nag-isip po kami ng negosyo na kung pwede na i-online, uh, kung pwede namin ihalik sa restaurant business.
Mm-hmm.
Oo, kasi nung time ng pandemic, talagang ang ang nabuhay lang yung mga online eh, no?
Mm-hmm.
Yung mga dinideliver na mga pagkain, 'di ba, Ronald?
Opo, opo, opo.
So, yun so nung nagsara kayo, yun yung una niyong naging ano, na sa isip na kahit papaano kailangan sumabay pa rin tayo.
Mm-hmm.
Opo, kailangan natin umisip ng paraan kung paano natin malulusutan yung pagsubok na binigay sa atin ng pandemic.
Correct, correct.
Mm-hmm. So, nung nakita nyo na, ayan na, trinay nyo mag-online, kumusta naman yung kita nyo that time? Napili?
Ano yung in-online nyo ba noon, ah, Ronald?
Um, ganito po yun eh, ah, story po niyan.
Oh.
Ah, may isang kaibigan kami na na nakakausap kami na naghahanap ang isang drugstore ng kulang, walang supply ng banana chips.
Ang drugstore.
So, po, opo, doon po kami nagsi-start sa isang kilalang drugstore dito sa atin sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Uh, for, uh, nakaswerte po kami dahil yung sample namin, one time na nakipag-usap ako sa office nila, uh, nagustuhan nila yung product namin.
Mhm.
So, nag-start kami, uh, medyo volume agad, uh, five hundred bucks, twelve thousand five hundred pieces.
Mm-hmm.
Oh.
Pero di ba Ronald, na, na, di ba Ronald, yung nag-umpisa kayo, wala pa kayong idea sa paggawa dati ng pag, pag, uh, ng banana chips?
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Uh, nag-subcon lang kami uh, uh, kasi wala pa kaming, uh, siyempre, epekto ng pandemic, medyo short kami sa capital.
So, nag-start kami, uh, subcon lang kami. Parang
Ano yung
Subcon.
parang <clears throat> sa distributor lang kami, parang distributor lang po muna kami.
tinatawag, ah, Ronald? Ah, yeah, ah, so yun yung tinatawag na subcon. Parang distributor kayo ng ibang produkto.
Opo, opo. Opo, opo.
Correct? Ah, so kumbaga, for example, si Tuti ay may ano, may business na banana
Opo, ma'am.
Banana chips.
chips.
Mm.
So nag-distributor ka lang ng banana chips ni Tuti.
Opo. Opo, yun po ang start namin para po, ma'am.
Yun ang simula nyo.
Uh, wala pa kaming mga sasakyan, uh, sumarkila lang kami. Uh, yun, ma'am, uh, medyo mahirap po yung struggle na pinagdaanan namin bago kami makaahon sa negosyo.
Oh, ano ba yung pinagkaiba? Yun ang gusto kong malaman, Ronald Tuti, no? Kung magdi-distributor lang kasi ako, parang ako feeling ko lang, ano, less expenses ako. 'Di ba? Less expenses ako. Wala akong binabayarang tao, wala akong kailangang gamit. Ah, kasi, kumbaga, kumukuha lang ako ng produkto na iba at yun yung minamarket ko. Pero kung magkakaroon ako ng sariling negosyo ko, mas malaki yung overhead na tinatawag, mas malaki yung expenses ko. Pero ba, paano kayo dumating dun sa punto na hindi, kinakailangan magkaroon tayo ng sarili nating negosyo?
Uh, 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 ma'am, ganito yung story po nun. Uh, distributor kami. Kaya lang sa ibang company na siyempre gusto natin luma- lumawak ang ating negosyo. Uh, doon sa ibang company na gusto namin pasukin, uh, kailangan namin ng lisensya. So, bago ka naman magkaroon ng license, kailangan may sarili, may sarili kang facility.
Oo. Oh, correct.
Mhm.
So, yung unti-unting kinikita namin, uh, gumawa ko ng paraan na ano, makagawa unti-unti ng gawaan talaga. So, almost two years, two years talaga namin bago nagawa na kompleto itong facility namin, ma'am.
Mm.
Talagang diba?
Pumasok ba kayo dun sa mga i- inaaalok ng gobyerno, ah, Ronald?
Um, uh, ma'am, mala.
Katulad ng D T I, kasi alam ko ang D T I, pagka meron kang business proposal o kaya may existing business ka na at nakita nila na medyo may potential ka, ipa, oo, ipahihiramin ka nila ng ga, yung pautangin ka nila para dun sa kagamitan ng iyong negosyo eh, di ba?
Mhm. I-upgrade nila. Ah, yeah.
Opo, ma'am, tama po kayo, ma'am. Uh, yan po ang malaking nakatulong sa aming negosyo, especially the D T I.
Mhm.
Mm-hmm.
Um, naging active po kami sa kanila sa mga program nila. So, ang in return naman, ma'am, uh, natutulungan nila kami sa mga program nila, sa improvement ng product, sa mga layout ng design ng mga
Mm.
Mhm.
product namin. Laki pong naitulong ng D T I sa amin, ma'am. And including, hindi lang po yan, ma'am, medyo uh, lumawak na ano, lahat po sinalihan namin uh, yung grupo po ng Southern Luzon Field Export.
Oo. Mm-hmm.
Hmm.
Yan po, may, may member na po tayo niyan, kaya po ma'am, uh, nagaga, na-start kami ng exporting and importing.
Mm.
Oo.
So, yan po ang malaki na itulong sa amin, ma'am, programa ng government, D T I.
Opo. Oh, para sa mga kapuso natin na nanonood sa atin sa Facebook Live saka sa nakikinig, ah, pa- paano ba yung, yan, nababanggit natin yung programa ng D T I at meron din D O S T, mami, na, na may mga nakakausap din natin.
Mm.
Paano ba nai-introduce sa inyo bilang mga maliliit na negosyante para pumasok sa ganyang klaseng programa?
Oo. Correct. Tama yung tanong ni Tuti kasi Ronald, ka-, kayo, paano nyo na-discover? Kasi yung iba kasi,
Mm-hmm.
Um,
naghahanap talaga sila eh, nung maaaring tumulong sa kanila eh.
Tumulong sa kanila.
So, hindi ganun sila ka-aware na meron palang ganitong klaseng programa ang gobyerno.
yes, ma'am.
Kayo, paano nyo natuklasan?
Uh, ma'am, uh, ito po kasing aming business is family business. Halos buong pamilya namin, tulong-tulong lang kami. Lima kami, lima kami sa aming pamilya.
Mm-mm.
Oh, so yung misis ko po, actually siya yung government employee ang misis ko dito sa amin, sa Liliw.
Mm. Oo.
So always, marami siyang na updated siya sa mga programa ng government. Kasi sa misis ko po is uh, S B secretary dito sa aming bayan. Kaya kung may programa ang government, na nalalaman niya.
Ah. Nalalaman niya. Correct, correct.
Opo.
Oo.
Kaya yun po ma'am, ang misis ko po ang siya po sa marketing at saka sa
Yung nag-explore.
Mm.
Mm.
opo, opo.
Pero yung idea na, ah, banana chips, banana chips ang gawin <laughs> nating negosyo.
Oh, totoo.
Kaninong idea yon, Ronald?
Knowing Laguna, di ba dapat ano yan? Buko
Oo.
Ma'am,
pie.
Ah, di ba? <laughs> Kasi baka buko eh.
Rambutan.
mm, alam niyo po, ang Panginoon talaga, uh, humiling ka lang, eh, ituturo sa iyo yung tamang tamang uh, hanap buhay.
Mm.
Amen.
Kasi nag, nag, nagsara yung restaurant, uh, yung may kaibigan na dumating, siguro yun yung means, uh, nagbigay sa amin ng kaya kami napapunta sa banana chips.
Idea.
So po, kumbaga
Mm.
Paano niya...
siya yung ginawang tulay ng Panginoon para makapaghanap buhay kami ng banana chips.
Nice. So, ano sinabi ng kaibigan mo na yon? Paano niya in-introduce sa'yo?
Yes, siya po, uh, siya po yung nagsabi sa amin na subukan nyo na magdala kayo ng product doon sa company na yon kasi ang alam ko, wa-, walang, wala na silang supplier ng banana chips. So, yun nga po, uh, doon kami nag-start. One, isang beses lang kami pumunta sa office. Next week, uh, binigyan na nila kami ng pagkakataon na makapag-deliver.
Mm. Yung pag-develop nyo ng products, paano nyo ito naumpisahan little by little, ano, Ronald?
Opo, uh, medyo nag-umpisa lang po kami siguro ma'am, uh, two hundred kilo, isang lutuan lang isang araw.
Mm-hmm.
Uh, kasi konti pa lang naman yung market namin. So talagang nagsipag po tayo kahit, kahit na sa mga maliliit na palengke, pinapasok ko, nag-aalok ako ng produkto ko.
Mm-hmm.
And ayun naman po, tsaka siyempre malaking naitulong ng social media.
Mm-hmm.
Siyempre nalalaman na may gawaan na dito sa aming lugar.
Mm-hmm.
Ah, yung mga papunta ng abroad na gusto magdala ng pasalubong, pumupunta dito. And yun po, isa pa rin sa nakatulong sa amin, meron na rin kami mga branches dyan sa Manila.
Mm-hmm.
Ah, lahat po ng branch ng Federitos sa Quiapo, Manila, may apat na branch po kami dyan na sinusuplayan. Ah, tapos um, meron po kaming hard, hard discount store na sinusuplayan din.
Mm-hmm.
Ah, marami na rin po tayong ano, nasusuplayan. Yan po ay, meron po, open po kasi kami sa private labeling. So, yung mga negosyante na gustong kumita, ah, pwede po kami ng private label nila, kanilang pangalan lang gamitin.
Mm.
Ah, pwede kami supply.
Ah, rebra- rebranding, nagre-rebranding.
Ah, rebrand, rebranding po.
Ah, rebranding. Tapos na, na, nung nasabi mo no na-introduce ini pumun- hindi kayo nahi- nahihirapan mag-adjust, nag-shift sa negosyo niyo from restaurant into distribution ng ganyang klaseng produkto, ano Ronald?
Ah, medyo nung una po medyo mahirap kasi talagang nangangapa po kami, hindi namin alam yung proseso.
Mhm.
Kaya lang ah, through D O S T po, ah, nag-aral kami mag-ama ng pagluluto. Talagang nasa tao naman po yan, pag gusto mo talagang matutunan lahat, ah, magsipag ka lang at ah, talagang ipsa puso mo yung pag-aaral, makukuha mo naman yan.
Mhm. Mm, so talagang pati yung programa din ng D O S T, pini- ah, green up nyo na rin.
Opo.
Oo. Mara, ma- 'di ba ang daming mga naitutulong talaga ng ganyan.
Opo.
Alam mo Ronald, isa yan sa mga gusto namin ding ah, i-share sa ating mga kapuso.
Opo.
Lagi namin ini-invite yung D O S T, D T I para sa mga ganyang klase ng negosyo. Katulad mo, tignan mo, nag, ah, nag-level up ika nga, di, wala kayong ka-idea sa ganyang klase ng negosyo, pero dahil gusto nyong magpursige, sa tingin nyo dyan kayo magtatagumpay lalo sa buhay ay green up ninyo. So, Ronald, naalala mo pa, nung nagsisimula kayo, ano yung mga na-overcome ninyo na uh, ika nga naging minor ba na naging problema at paano nyo ito na- na-overcome?
Oh, last year lang talaga yung negosyo, hindi natin masasabi na lumalaki pero nadadagdagan din minsan ng struggle talaga.
Mm-hmm.
So pag iyan po yung magiging pag magpapatibay sa'yo na ma- matututo ka na lalo na sa mga pagkonekta sa mga tao na kumukuha sa'yo. Minsan makaka-encounter ka na akala mo maayos, tapos darating sa time na pag tumatagal na medyo nagkakaproblema.
Mm-hmm.
Isa po yan sa nagiging problema namin. Kaya lang ngayon, medyo nagiging maingat na kami. Medyo nagiging ah, may contract na lagi kami sa mga gusto.
Mhm. Uh, prior sa naging negosyo ninyo dyan sa banana chips tapos sa restaurant, kamusta ba buhay nyo dati? Ano ba yung buhay nyo dating bilang mag-asawa, Ronald?
Ah, marami na, marami, kinasal po kasi kami two thousand. Ah, medyo mahaba rin. Ang dami rin po namin pinasok na hanap buhay. So, talaga sa hanap buhay, medyo hasang-hasa na po tayo.
Mhm.
Talagang dapat lang hands-on, talagang dapat buong pamilya kung maaari, tulong-tulong.
Mhm.
Kasi ang pinakamahirap po, ang negosyo ay pababayaan mo lang na bahala yung mga tao lang or sila lang magmamanage.
Totoo.
Maganda talaga naka-focus kayo buong pamilya.
Oo. Tapos na, na- kanina nabanggit din natin na yung mga na-encounter yung pro, na naging problema. So, yung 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 ano ba, yung production ba, yung yung products na saging o sa di ko alam kung ano yung ginagamit niyo sa banana chips.
Opo, saka po.
Nagkakaroon din ba kayo ng ano, ng moment na pagkakataon na parang nagkukulang na kayo ng supply at saan niyo ito kinukuha na?
Ah, medyo yan po isa sa pinakamabigat na problema namin minsan. Ang kalaban ang kalaban namin, sir, number one, yan, sana wag, wag nang magkakaroon ng maraming bagyo.
Mm.
Kasi once, ang problema namin sa banana, once na dinaanan ng bagyo yung mga lugar na kinukuha namin, yung mga area na yun, nasira, epektado kami sa mga susunod na buwan, taon, halos ilang buwan na medyo wala silang, wala silang ano, wala silang maidala sa aming saging kasi siyempre natumba ng nasira ng bagyo.
Mm. Mhm.
So, humahanap ako sa ibang lugar, sir. Uh, abot ako hanggang Leyte, Davao.
Nakita ko nga yung Davao yung shipment ninyo, gal- galing galing pa
Ng hmm.
Oo.
yung truck sa Davao para i-deliver sa inyo.
Davao. Opo. Ano po, pagka naubos na yung galing Bicol, galing Quezon, uh, pagkulang po. Davao po kami. Uh, may contact na rin naman po tayo doon.
Mm.
Actually, may mga kaibigan na po tayo doon sa Davao na tinatawagan lang natin para supplyan kami.
Mm, hindi naman kayo mm, hindi naman kayo nagne-negative o break even kapag ang mga products niyo galing sa mas malalayong lugar.
Problema, uh, yun ang problema, sir. Medyo mataas ang presyo. So, hindi naman tayo po pwedeng tumigil dahil nakakommit tayo sa sa order.
Totoo.
So, kung may ma- kung mabawasan man ang kita, ma'am, ganyan talaga ang negosyo.
Oh, correct.
Huwag ka lang, tiyaga lang.
Oo.
Tapos ngayon naman panahon na ano, babawi naman tayo pag bumaba naman.
Mm.
Oh, correct. Kasi ang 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 parang punto doon, Ronald, no, halimbawa, dahil dun sa ganung panahon, medyo tataas yung ano mo, expenses mo sa
Hmm. Hmm. Opo.
Totoo.
transportation yun eh, no? Sa logistics.
Opo.
Pero hindi ka naman po pwedeng magdagdag ng presyo. Mm.
Mm.
Ang hirap, ang hirap po kasi ngayon na magdagdag ng price. Kasi ang, ang, ang mga buyers natin, ang nat-, ang hanap lagi nila kung saan sila makakasave sila. Kaya
Mm.
Totoo.
ang hirap po. Ah, ang isa pang problem namin from, pag from Davao, three days na nasa barko yung banana. And pagdating dito, kailangan maluto mo agad within two days.
Oh. Oh, hinog na.
Oo.
Oo, hindi na siya po pwede.
<laughs>
Hindi na siya po pwede pag nahinog na siya.
Oh, yung pagka masyadong ano na, hinog.
Oo, ripe, oo.
Hindi po.
Ah, ganun pala siya.
Ah, eh, eh, may nagagawa naman po tayong paraan kasi may mga kaibigan din, ah, tayo sa palengke. Yung mga bumibili ng pang banana cue, sila naman ang bumibili sa akin.
Ah,
Ah, ga
Hmm,
diskarte din.
oo naman, eh, diskarte-diskarte lang.
diskarte lang po.
Oh, at least yung mga hinog na, yun na yung pang mga turon at saka pang banana cue na yun, Ronald, 'di ba?
Opo. Hmm. Opo.
<laughs>
Hmm, tapos na natutulungan, nakakatulong din po ako sa kanila kasi yung size ng galing Davao, tuwan-tuwa sila kasi malaki yung mga.
Oo. Lalaki, oo nga eh.
Ah, malalaki talaga.
Oo, oh, tap, na, nabanggit mo, two hundred kilos kayo nag-start. Ngayon, ilan na yung naproproduce nyo na banana chips every day or every week or every month?
Every day po, ah, naluto po kami ng one thousand five hundred kilo na banana.
Oh, dami na nun ah. Every day.
Mm, ten, ah, ten thousand pieces po yun sa fifty, sa fifty grams.
Mm, may
Ah, sa fifty grams.
Bali, opo ma'am, ah, bali ano po tayo, yung continuous ako kasi nakakuha po ako ng contract through DepEd. Ah, ako po yung nagsusupply ng pampiding sa mga bata na binibigay ng government in DepEd, yung feeding sa mga estudyante natin.
Mm.
Ah, ah. Tapos, na, oo, tapos na, nabanggit mo din sa ating pre-interview na nag-e-export ka na rin ng mga produkto mo?
Opo. Opo. Opo ma'am, ang kamote chips ko po at saka banana chips, ah, abot na po ng Busan, South Korea.
Ah.
Ah, so paano mo naman napasok yun? Sa D T I pa rin o sa D O S T na?
Sa tulong.
Ah, noong twenty twenty-four po, medyo kahit nagipit, ah, ginawa namin paraan na makasali sa Food Expo, ah, sa World Trade Center, ah, ano ng D T I din po yun.
Mhm. Oo.
Mm.
Ah, sumali po kami kahit medyo kulang pa mga gamit namin.
Oo.
Ah, nagtiis kami, kami na lang din ng ano, kami na rin ng tumao ng one week, pati anak ko.
Mm.
So, marami naman po nakagusto ng product namin and then na-meet namin yung Korean distributor dun po sa World Trade.
Ah, ah, ganun pala dun sa mga
Sa pag-expo. Oo, mami.
Mm.
expo-expo. So yung mga negosyante nandun din sila.
Opo.
Humahanap sila ng mga produkto na pupuwede nilang kunin para dun sa kanilang bansa, ganun ba yun?
Opo. Opo, ma'am. Opo. Once na nakita po nila, ah, tapos, ah, binigay ko yung calling card ko, ah, pina, pina, kinausap ko siya, yung Koreano distributor.
Ah, ganun pala yun.
Ah, medyo nahirapan nga tayo kasi hindi marunong mag-Tagalog.
Oo.
Pero eh, medyo hirap din naman tayo sa English.
<laughs>
Tayo.
Ronald, so ayan, nag-e-export ka na sa Busan. So gaano kalaking volume yung ine-export mo dun, Ronald?
Ah, bali ano po ma'am, ah, forty footer container po. Bali, ang isang item, ang isang item po namin, let's say banana chips, ah, twenty-four thousand pieces po.
Oh, malaki din.
Ang dami.
Wow, mala-, malaki din pala, no?
Ano yung distributor lang sila? Ano, ni- ni-rebrand nila?
Hmm. Ah, distributor po yung contact namin doon. Ah, may, meron po siyang online din sa Korea and meron din siyang ah, mga mall na dinideliveran po doon.
Ah, ang galing.
Oo. Tsaka mahilig ang mga Koreano sa banana.
Opo.
Banana chips.
Eh.
Ah, ah.
Eh.
So nang dahil dyan, lumalawak na yung ika nga yung contacts mo, ano, Ronald, may may pagbabago na ba sa buhay ninyo?
Ah, medyo naman po. <laughs> Um, mhm.
<laughs> Humble pa si Sir, oh. Ah, ah, may,
Ah, ang ano po namin ma'am, medyo hindi pa rin po kami makapag ano, kasi ang ini- in-improve namin ng facility namin ma'am, kung makikita nyo, talagang medyo yung kinikita namin talagang binuhos muna namin sa palis sa ano namin, sa planta.
Iniro-roll nyo nyo pa rin.
Opo.
ah, ah.
Correct, correct.
Sa planta.
Mm-mm.
Tara.
Siyempre naman, para mas maging, ah, efficient o mas mabilis ano, yung sa
Totoo.
Opo.
production. Pagka maganda din yung mga gamit nyo tsaka yung mga, ah, kasangkapan, tapos planta.
Mhm.
Ito nakikita ko dun sa Facebook.
Kasi pagka, pag po ma'am, pag yung, pag hindi po natin i-improve ang ating planta, eh, kaila-, kailangan natin laging papasa po tayo sa ano ng F D A.
Oo, correct. Oh, regular na nag-i-inspection din yung mga ano ng gobyerno, ano?
Mm.
Para matiyak din yung kalinisan ng pasilidad.
Opo, ma'am. Opo.
Anyway,
Opo.
Ah,
Siyempre po.
Ronald, oh, go ahead, Toots.
maliban sa banana chips, di ba meron ka na ring ibang mga produkto, Ronald?
Yes, ma- yes sir. Uh, Sir Tucci, may kamote chips na rin po ako.
Wow, healthy.
Tapos, uh, meron po kami ngayon sing-aling, yung tatlong flavor na po yung sing-aling namin na dadalhin na rin po sa Korea.
Oh, yung sing-aling ba,
Oy, favorite ni Ma'am Weng.
Eh,
ay, yung sing-aling
<laughs>
opo.
ba, ano siya, gawa saan?
Ah, sa ano po siya, sa Rina Flour.
Ah, flour.
Ah, yung special na flour po.
Mm, tap.
Ah, paper.
Ah, tatlong flavor na po meron kami.
So yung flavoring na lang yung nagpapalasa dun sa flour.
Mm, pabor.
Opo, ah, meron po kami, actually yung ibang flavor galing din po ng Korea eh, kasi sila po yung nag-request sa amin na yun ang flavor ang gamitin namin.
Ah,
Ah, so, so mga
Hmm.
talagang inano na din nila.
spicy yan.
Kimchi.
Oo. Meron kimchi?
Kimchi flavor.
<laughs>
Ah, ah, hindi po, ma sweet po. Mahilig ang Koreano po sa mga sweet po. Hindi sila ano.
Ah, sweet sin? Ah, talaga? Ah.
Talagang ano, no, binabatay din nila sa market talaga nila. Ganyan yung mahi- talaga sa negosyo no, Ronald.
Ang galing.
Makikita mo talaga. Hanapin mo talaga yung market mo.
Oo.
Opo.
Iswakto mo din dun yung negosyo mo, di ba?
At saka siyempre sir, nagbe-base din po tayo kung alin po yung nagustuhan ng tao natin.
Mm-mm. Mm,
Mm-hmm.
Um, kung saan, kung saan sila.
correct. Anyway.
Ano po.
Oo. Oh, eh, kung ikaw ang hihingan ng payo, Ronald, ng ating mga kapuso na nagnanais magnegosyo, ano yung mga payo na maaring ibigay mo sa kanila?
Ah, bago po tayo pumasok sa isang hanap buhay, siyempre number one, pag-aralan din po natin mabuti kung kaya natin.
Mhm.
Mm.
Tsaka siyempre kung ano yung alam natin, ah, doon tayo ano, doon doon sana ang, ang gawing produkto na gusto mo, yung alam mong gawin and doble sipag. Hindi po pwede ang magninegosyo na gusto mo lang. Kailangan talagang talagang desidido ka at saka nasa
Mm.
Totoo.
puso mo yung paghahanap buhay.
Mhm.
Opo.
Action. Hindi lang hindi hindi lang yung tipong maghihintay ka na yung kita, dapat mag mag-isip ka, mag mag-elevate ka, ika nga katulad niyan, no, may singaling na kamote chips.
Opo.
Mm.
Uh, doon sa kamote chips.
Saka number one, number one sir, dapat medyo matibay ang loob natin.
Mm-hmm, go.
Ah, ma- ah, para rin kasi ang negosyo sir sa akin parang sugal din po yan eh.
Totoo.
Ah, medyo kailangan malakas ang loob mo.
Correct, mm.
Mm-hmm. Anyway.
Kumbaga kung kung nadapa ka man sa umpisa, ay bangon ulit, bangon ulit, 'di ba 'no, Ronald?
Oh. Diba? Totoo.
Oo.
Ayan, no.
Opo.
Uh,
Yun po ma'am.
Alright, eh
Opo.
Mm.
mm, anyway, naway Ronald, dumami pa at mapalayo pa ang maabot ng iyong mga produkto, hindi lamang sa Busan, kundi sa iba pang lugar ng bansa. At uh, sa, eh, sa Pilipinas, buong Pilipinas, matikman din ang iyong mga produkto dyan sa Celestine uh, Food Products. Maraming salamat, Ronald, at uh, shout out sa iyong misis. Uh, alam ko, nasa tabi mo lang yan. Uh, nakasupport.
<laughs>
Uh, uh,
Opo ma'am. Ah, Sir Tucci, maraming maraming salamat po sa inyo. Tsaka Ma'am Norlene.
uh,
Opo, good luck po Ronald, good luck, more power.
Mm. Uh, pag, naga, pag po nagawi kayo ma'am sa Liliw Laguna, uh, pumunta po kayo dito sa amin.
I yes. Yes, napakaganda din diyan sa Liliw, Laguna.
Opo.
oo, totoo.
Maraming mga puno.
Opo.
Gusto ko yung mga falls dyan.
Kasi sa Metro Mali Ma Metro Manila wala ng puno, eh.
Talaga.
<laughs> Anyway, ingat kayo Ronald.
<laughs> Ingat kayo, may bagyo.
Oh, 'di ba?
Maraming maraming salamat po. God bless po. Maraming
Uh, more,
God bless, maraming
salamat.
more power.
salamat din. Oh, 'di ba Toots, kita mo, i hindi mo kailangan maging high-tech, high-tech ka pa, eh, 'di ba?
Um, sa una, di ba? Lagi na...
Oh, biro mo 'di ba, saging, nagsimula lang siya sa saging.